Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. Ayan, papasok na naman po kami. May mga motor dito. May motor. May truck. Pero ang sakit ng balikat ko, ah. Buti hindi umano doon sa ano natin. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga amiga. Ayan, pasok na naman po tayo. Wala bang naano sa motor? <clears throat> Ayan. Hindi pa kami hindi makaalis. Tumalsik yung motor. Ayan. Agis yung motor eh. Ayan po. Ayan. Marami ng mga nakaano dito. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Ayan. Marami na pong mga nakalagay na decoration. Ayan. Ngayon lang ako nakapag-video. Kasi kahapon umuulan. Ayan po, oh. Ayan, ang ganda po. Ayan. Marami po siyang ano. Ganda na ng daanan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Dahan-dahan. Dinandahan lang namin ang takbo para makunan. Kasi pag mabilis ang ano, hindi namin makukunan eh. Ayan, marami na silang mga nakalagay na ano, mga decoration sa gilid. Ayan po.
Saka isa pa, dahan-dahan din gawa nung baka ito'y hindi na ako makapag-vlog dito sa aking ano, humagis yung aking cellphone. Ayan po, ang laki ng star. Ayan, ang ganda na ng ano. Ayan. Ayan lang po, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood nito, mga followers, viewers ko. Marami pong salamat. Bye-bye po. Ayan, dito walang ilaw. Meron dito isa, walang, ayan.